Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Aprobado na sa ikatlo't huling pagbasa ng Kamara ang Resolution of Both Houses seven na layong amyendahan ng ilang economic provision sa Konstitusyon. two hundred eighty-eight ang pabor, walo ang kontra, dalawa ang nag-abstain.
Sa ilalim ng R B H seven, luluwagan ang restriction sa foreign ownership sa edukasyon, advertising at public utilities.
Ang counterpart na Resolution of Both Houses six nakabinbin pa sa Komite ng Senado. Sakaling tuluyang maipasa sa Kongreso, idadaan ang Chacha sa plebisito para aprubahan ng taong bayan. Nag-anunsyo ang Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S na babawasan nito ang water pressure sa mga bahay sa Abril dahil sa patuloy na pagbaba ng water level sa Angat Dam. At kaugnay po niyan, makakapanayam po natin live ang manager ng Water and Sewerage Department ng M W S S, si Engineer Patrick James Dizon. Magandang umaga po, Engineer. Si Maris po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Ay, magandang umaga, Maris, at salamat po sa pag-imbita po sa M W S S.
Alright, una po sa lahat, Engineer, linawin ko lang po ah, pressure po ng tubig ang babawasan, hindi po yung water allocation.
Opo, um, tama Maris, ano, hindi po nabawasan po yung ating allocation po, no, na nanggagaling sa Angat Dam, at lilinawin din po natin na hindi po mawawalan po ng tubig yung ating po mga customers. So babaw-, babawasan lamang po natin yung lakas o pressure po ng tubig. So itong pagbabawas po sa water pressure po, no, sa ating mga kabahayan ay tinatawag po nating, uh, pressure management measures po, no. So ito yung mga estratehiya po natin para po i-manage po yung, uh, tubig na nanggagaling sa Angat Dam.
Ano-ano po yung lugar na maapektuhan?
Opo, um, actually sa ngayon, uh, Maris, ano, ay itong mga lugar po, no, na nasa matataas po na lugar, no. So pa-, sa pagbabawas po natin ng pressure po, no, ay hihina lamang po yung ating, uh, tubig po, no, during the off-peak hours po.
At araw-araw po ba yung pagbabawas ng water pressure o may partikular na oras kayo?
Ito yung mga oras, Maris, ano, na alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro po ng umaga na kung saan po, no, ay, uh, mahina po, no, yung, uh, utilization po ng tubig po natin.
Mhm.
So ginagawa po natin ito, uh, Maris, no, uh, para po i-manage po yung ating, ang, ang ating tubig po, no, na nanggagaling sa Angat Dam at, um, ma-catch po natin yung mga losses po sa ating mga sistema.
Mhm. Alright, sa tingin po ninyo, eh, sapat na po itong pagbabawas ng water pressure para ma-manage natin yung kakaunting supply ng tubig. Ngayon pong may El Nino tayo, umiiral ang El Nino.
Uh, Maris, kami naman po sa Angat Technical Working Group po, no, kasama po yung lahat po ng mga ahensya po ng gobyerno na nagmamanage po ng Angat Dam ay patuloy po, no, na nagko-coordinate para i-manage po ng mabuti itong ating Angat Dam. So sa tingin naman namin, Maris, ano, sa ginagawang ini- inisyatibo po ito ay uh, makakatulong po ito para maibsan po natin yung epekto ng El Nino.
At ngayong hindi pa po tapos ang El Nino, ano pong balak ng M W S S lalo na ta patuloy na bumababa ang water level sa Angat Dam? Meron pa po ba tayong mga karagdagang hakbang na pwedeng gawin? At ano po ba yung worst case scenario na inyo pong nakikita?
Sa ngayon, Maris, no, ay nasa two hundred point seven two meters na po yung ating Angat Reservoir. So simula nung nag-umpisa itong taon na to, ay nasa seventeen centimeter na po, no, yung um, binabagsak po ng ating reservoir kada araw.
Mm-mm.
Pero gusto ko lang din pong ipaalam po, no, para maunawaan po ng ating kababayan na yung ating pong reservoir po, no, specifically sa ating Angat Dam ay normal, normal naman po talagang bumaba po, po yan mula, mula January hanggang June po, no, merong mang El Nino o wala. At dahil nga po may pronouncement na din po yung ating pong PAGASA na magkakaroon na po ng um, tinatawag po na La Nina, uh, at, at nag-uumpisa na nga po ito, mag-uumpisa po ito ang ditong uh, second half of uh, this year ay paakyat na din po yung ating pong uh, tubig sa reservoir mula July hanggang December.
Mm-hmm.
So itong buwan na to, no, base po sa ating historical records ay ma-experience po natin yung pag-uulan po sa ating mga watersheds.
Mm, so at least uh, sa ngayon, hindi, hihintayin na lang natin, hindi natin kailangan makipag-ugnayan sa D N R para sa mga cloud seeding activities sa A F P?
Um, actually, Maris, ano, ay kami po na i-coordinate po sa PAGASA po, no, at ang ating Philippine Air Force po, no, kung may feasible po, no, na mag-conduct po ng cloud seeding. So kami naman po sa M W S S are ready naman po to deploy po yung ating po mga cloud seeding um, parameters.
At ihabol ko na lang po, may mga bagong uh, water uh, resources ba na planong buksan?
Actually, Maris, no, sa ngayon ay nakapag-implement na tayo ng mga additional water sources. Itong mga proyekto na to ay naumpisan na po natin, no, simula pa po nung nakarang taon at ngayon ay unti-unti na rin po natin po itong natatapos. Actually, yung iba nga po doon, Maris, ay ready to operate na din po ngayong summer. So tatlong bagong planta na po yung naitayo po natin sa Laguna Lake, dalawa sa Muntinlupa at isa sa may uh, Pakil, Laguna po, no, na mayroong total capacity na around two hundred million liters per day. So kahapon nga po, no, ayon nga po sa report kanina ay nakapag-inaugurate na po kami ng isa pa pong additional planta, modular water treatment plant po, no, na kaya pong mag, um, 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 mag-treat po, no, ng tubig na nanggagaling sa, sa Laguna Lake.
Alright, saktong-sakto yan sa nararanasan natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panahon at sa uh, ibinigay niyo po sa aming uh, impormasyon. Engineer Patrick James Dizon ng M W S S. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Suspendido ang isang M M D A traffic enforcer na inireklamo ng pangungutong ng isang motorista. Ayon sa biktima, una siyang pinara ng enforcer dahil umano'y paggamit ng cellphone hanggang sa napunta raw ang akusasyon sa Paso na umano niyang rehistro. May unang balita si Raffy Tima.
Sa mistulang police lineup na ito, sa halip ng mga suspect, mga M M D A traffic enforcers na naka-assign sa Commonwealth Avenue ang nakahilera. Ang nakaputing polo kasi, biktima raw ng pangungutong sa kahabaan ng Commonwealth Avenue noong nakaraang linggo. Sandali lang pinagmasdan ng mga enforcers, agad kinilala ng biktima ang enforcer na umano'y nangotong sa kanya. Agad-agad suspendido ang enforcer.
Na-identify ka with and without mask. So, hindi lang ito unang beses, pangalawang beses to. Ah, hindi. Bibigyan ka ng ah, tamang pagkakataon para sumagot sa mga akusasyon sa'yo until such time, ah, sa headquarters ka muna magre-report.
Ayon sa biktima, Biyernes ng hapon, nag-U-turn siya sa Techno Hub patungong Tandang Sora nang parahin siya ng enforcer. Nung una'y paglabag sa paggamit ng cellphone ang inaakusa sa kanya. Sunod naman ay hindi raw siya nakasuot ng seatbelt. Nang pabulaanan niya ang mga akusasyon, sinabing paso na raw ang kanyang registration. Hiningan daw siya ng fifteen thousand pesos na kalaunan bumaba sa limang libo. Matapos magdahilang walang cash, sinabihan daw siya ng enforcer na ipadala na lang sa e-wallet app. Para mabawasan pa ang hinihinging pera, binawasan daw niya ang laman ng kanyang e-wallet.
Habang kunwari nagsusulat siya or chinecheck yung mga ticket, yung mga receipt, nag-login ako sa e-wallet. Tapos, trinan- trinansfer ko kaagad yung pera ko, sinend ko kaagad sa kapatid ko. Nag-iwan ako ng two thousand five hundred.
Ang karanasan pinost ng biktima sa social media at nakarating sa M M D A, kaya agad ikinasa ang line-up. Kapag napatunayang guilty, bukod sa tanggal sa serbisyo, posibleng sampahan pa ng kasong kriminal ang enforcer. Payo ng M M D A, alamin ng mga motorista ang mga batas trapiko para oras na sitahin ng enforcer, alam nila ang kanilang isasagot. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Nagpetisyon ang ilang miyembro ng Piston at Manibela sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para payagan silang bawiin ang kanilang mga prangkisa mula sa pagkakakonsolidate. Ano kaya ang reaksyon ng ibang tsuper ukol dyan ngayong mahigit isang buwan na lang? Deadline na ng P U V consolidation. Live mula sa Quezon City, may unang balita, si James Agustin. Good morning, James.
Maris, good morning. Iba-iba yung reaksyon ng mga at dahilan na binigay sa atin ng ilang mga jeepney driver na nakausap ko na gustong biglang bawiin yung kanilang prangkisa mula sa pagkakakonsolidate sa ilalim ng P U V Modernization Program. Kung sakali man daw na matuloy yung pagpapatupad ng programa, baka raw humanap na muna sila ng ibang pagkakakitaan.
Kailan ka ba nagpa-consolidate? Disyembre noong nakaraang taon nang sumali sa korporasyon si Adonis sa mahigit tatlong dekada ng jeepney driver. Bahagi kasi ng proseso ng P U V Modernization Program ang consolidation ng mga prangkisa. Pero ngayon gusto na niyang bawiin ito.
Yung sasakyan, kukuhanin yung unit mo, magiging ano ka na lang, magiging ang tawag din, empleyado ka na lang. Samantalang yung yung prangkisa sa'yo, pag-aari mo yan. Ilang taon mo ginagamit yan, pinundar mo, tapos kukuhanin na lang ng basta-basta, gano'n na lang.
Miyembro na rin ng kooperatiba ang operator ni Boy na dalawampu't tatlong taon ng jeepney driver. Pero kung siya ang tatanungin, mas mainam na hindi na sila nagpa-consolidate.
'Pag pumasok ka sa kooperatiba, meron ka na kaagad babayarang hindi ko alam sure kung magkano. Pero may babayaran ka kaagad, hindi puwedeng wala. Hindi gagana yung papel mo pagka hindi ka nagbayad. Kahit sabihin natin luma yung jeep, kondisyon naman 'tong jeep, eh. Kung ako nga talaga tatanungin, ayoko ng modern.
Sa April thirty na ang deadline ng consolidation para sa P U V Modernization Program. Kapag hindi nagpa-consolidate ay tuturing ng kolorum ang P U V at hindi na makakabiyahe. Kung sakali man daw mangyari yan, walang magagawa ang mga jeepney driver kung hindi tanggapin ang magiging bagong sistema o dumiskarte ng panibagong pagkakakitaan. Hindi raw pwedeng magutom ang kanilang pamilya.
Hahanap na lang ng ibang trabaho. Ang balak ko sana kasi, kung sakaling ano, siyempre lalo na may edad na ako, ipapasa ko sa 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 anak ko, siya na lang magtutuloy. Kaya lang sa nakikita namin sitwasyon ngayon, parang di maganda ang ano eh, ang pamamalakad ng ano eh, L T F R B.
Mag-iiba na ng trabaho. Puwede naman ako mag-ano kasi meron naman akong ano, kahit papaano may naipundar akong motor. Puwede akong mag-iba ng trabaho.
Ano, delivery rider, ganon?
Puwede.
Samantala, Marie, sinusubukan pa natin na kunan ng panig ang L T F R B kaugnay nito. May ilang mga jeepney driver din naman ako nakausap dito sa Quezon City na hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nagpapakonsolidate. Kung sakali man daw na hindi na sila makakabiyahe matapos yung deadline na itinakda ng gobyerno, ay hahanap na lang daw sila ng ibang trabaho. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Umabot sa Novaliches, Quezon City ang paghahanap ng pamilya ng limang taong gulang na batang nawala sa Angeles, Pampanga na si Ali de la Cruz. Doon kasi ang ruta ng jeepney na umano'y sinakyan ni Ali ayon sa isang nakasabay niyang pasahero. At kaugnay niya, makapanayan po natin ang kapatid ng biktima na si Darius Pangilinan at kanyang pinsan na si Cleo Campos. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, sir.
Mm-hmm. Nasa Novaliches pa rin ba kayo ngayon?
Ngayon po wala na po, nakauwi na po kami ng Pampanga ulit.
Mm-hmm. Sino yung nagbigay ng impormasyon na uh, baka nasa Novaliches si Ali?
Isang ano lang po siya, concerned citizen na nag-message sa pinsan ng mother ko.
Mm-hmm.
Kaya po um, kinonekta niya kami sa um, through um, messenger po. And then sinabi nga po niya na nakasakay niya po si Ali at saka po yung lalaking kumuha kay Ali.
Mm-hmm. Pero galing Angeles, an- ano sinakyan nila para makarating ng Novaliches?
Ah, yun din po actually yung hindi namin alam. Um, nagbaka sakali lang po kami sa mga um, comment o mga text na binibigay sa amin na inform, ah, information.
Oo nga. Pero kung pasahero nag-text sa inyo, ano siya, uh, jeep o bus?
Mm. Opo, ah, jeepney po, sir.
Ah, jeep. So, alam mo, may biyahe, may biyahe bang Angeles hanggang Novaliches na jeep?
Mm. Um, actually, wala po. Um, pinagkone-konekta lang po namin yung um, ah, mga posibleng ah, mapuntahan ni Ali at saka po nung lalaki.
Ah, okay. Oo. Pero bukod dun sa umano'y nakasabay niya sa jeep, si Ali, wala na ba siyang ibang, ibang detalye pang naibigay?
Ah, wala na po, sir eh. Actually, yung um, concerned citizen po kasi magtatrabaho.
Mm.
Ah, kaya po nakasakay niya sa jeep si Ali at saka yung lalaki.
Mm-hmm.
Ah, bumaba po kasi sa, ang nasabi po niyang terminal is B G C Terminal, papuntang, um, no, papunta po ng S M North yung babae, kaya po bumaba na siya doon.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay. Darius, may iba pa bang nag-text o tumawag sa inyo na kahit papaano makakatulong sa paghahanap kay Ali?
Sa ngayon po sir, yun pa lang po yung pinaka-latest namin na update. Wala pa rin pong kaming natatanggap na bagong text or call, kahit po chat, wala pa rin po sa ngayon.
Tatlong araw yung deadline na binigay ni Angeles City Mayor Lazatin sa mga pulis para mahanap si Ali. Uh, kamusta yung mga impormasyon binibigay naman sa inyo ng, ng kinaukulan, Darius?
Ah, sa ngayon po, sabi po nila sa amin ay maghintay po sa, ah, update nila.
Mm-hmm.
Para po pag nakita daw po nila sila Ali, agad daw po nila kaming tatawagan.
Okay, uh, close ba kayo ni Ali, Darius?
Opo.
So ano mga bagay na namimiss mo ngayon sa kanya?
Eh, sa ano po, ganitong oras, na- naririnig po namin siyang takbo-takbo lang dito sa may bahay namin, kumakatok sa pinto namin, nangungulit po.
Mm.
Minsan, sabay mong mag-almusal kapag ano, ah, papasok sa kwarto namin, mga ganong bagay po.
May panawagan ka ba dun sa lalaking uh, nakitang kumuha dito kay Ali?
Eh, sana po kung malinis talaga yung intention niya sa kapatid ko, eh, ibalik niya na lang po. Sana hindi na sila magpakalayo-layo pa, sana hindi na nila po, sana hindi niya na po kami pahirapan pa sa paghahanap sa kanila.
Helen, may panawagan ka?
Sorry po, um, Cleo po, sir. Um, yun din po yung gusto kong sabihin dun sa lalaki, sir. Sana po ibalik niyo na yung kapatid namin.
Mm-hmm.
Hindi po niya, hindi niyo po siya kayang alagaan dahil kami po ang pamilya niyan, sir.
Mm-hmm. Meron uh, kung sa mga nanonood ngayon na may mga impormasyon, saan maaring uh, makipag-ugnayan sa inyo, Cleo?
Um, sa amin po ni Darius, pati po sa mother ko, yun lang po ang mga contact na pwede niyong tawagan.
Mm. Okay. Maraming salamat at uh, sana eh, makita natin sa lalong madaling panahon itong si Ali. Darius, salamat.
Oh.
Cleo, salamat.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Ingat po kayo.
Nanawagan ang Masungi Georeserve Foundation sa gobyerno na dapat protektahan din ang boundary ng mga protected area gaya ng Upper Marikina Basin. Sa gitna yan ng pahayag ng lokal na pamahalaan ng Antipolo na titulado ang mga lupa kung saan may sementeryo at pabahay malapit sa protected area. May unang balita si Maki Pulido.
Sa boundary ng Upper Marikina River Basin Protected Landscape sa Barangay San Juan, Antipolo City, tinapyas ang bahagi ng isang bundok para sa konstruksyon ng pabahay. one thousand one hundred fifty-eight units na resettlement project ito para sa mga ire-relocate na taga-ibang syudad. Halos katabi nito ang ilang ektarya ng sementeryo. Giit ng Antipolo City L G U, mga titulado at pribadong lupa ang mga ito at di nasakop ng protected area.
Both are uh, titled properties. Meron pong technical description, ma'am, ang protected area po natin and uh, it's not part of the protected area.
Pero sabi ng Masungi Georeserve Foundation, kahit boundary ng isang protected area, dapat prinoprotektahan pa rin. Sa ilalim ng National Integrated Protected Area System o NIPAS Act, maaaring magtakda ng buffer zone kung kinakailangan para may dagdag proteksyon ang mga protected area. Kung pribado ang lupa, angkop dapat ang disenyo sa Protected Area Management Plan.
To make sure na um, talagang ma-define yung protected area at hindi magkaroon ng kahit anong encroachments.
Halos walong libong ektarya na lang sa dalawampu't anim na libong ektarya ng Upper Marikina River Basin ang walang anumang istruktura. Idineklara ng multi-use zone ang seventy percent ng protected area. Patuloy namin kinukuhanan ng pahayag ang Department of Environment and Natural Resources tungkol sa kinakaharap ng Upper Marikina River Basin, pero wala pa silang pahayag. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
International Day of Happiness kahapon. Kasabay po niyan, inilabas ng United Nations ang report ukol sa World's Happiest Country. Sa listahan, tumaas ang ranking ng Pilipinas. Ano nga ba nagpapasaya sa ating mga kapuso? Alamin natin sa Street Hirit Live ni Bam Alegre. Good morning, Bam. Ikaw, ano nagpapasaya sa'yo?
Maris, good morning. If you're happy and you know it, palakpakan din yung mga kapwa natin Pilipino dahil tumaas tayo sa rankings ng happiest countries in the world. Narito, Street Hirit. Sino ang nagpapasaya sa'yo? Para sa guro na si Brian Guevara, walang iba kundi ang kanyang fur babies, ang Aspin na si Kobe at Belgian Malinois na si Gianna. Morning bonding nila mag-stroll sa Marikina Riverbanks. Pampa-good vibes niya bago pumasok sa trabaho. Ito raw yung maliliit na bagay na nagpapasaya sa kanya.
Ang unang papasaya sa akin, syempre, yung mga, makasama ko yung mga dog ko. Ayan, which is si Gianna and Kobe. Ang laki ng effect. Pag ngumingiti ka, ah, para siyang um, ah, vitamins, kagaya ng iba, nadadamay. So, pag lagi ka nakasmile and lagi kang happy, yung good vibes napapasa mo sa kanila.
Ito nakaka-happy na balita mula sa pang seventy-six na pwesto, nasa fifty-three na ang Pilipinas sa happiest countries sa buong daigdig. Batay ito sa datos ng United Nations. Tayo rin ang ikalimang pinakamasaya sa Asia, kasunod ng South Korea, Japan, Taiwan at Singapore. Finland pa rin ang pinakasayang bansa sa ikapitong sunod na taon. Kasunod ang Denmark, Iceland at Sweden. Naging basehan ng ranking ang social support, individual income, kalusugan, kalayaan, pagbibigayan at kawalan ng korupsyon. Pero bukod sa mga bagay na nagpapasaya sa atin, nakaka-happy rin daw ang magpasaya ng iba. It's better to give than to receive happiness, ika nga. Kaya ang watchman na si Albert Camorongan inaalay lahat ng kanyang energy para pasayahin ang kanyang mga mahal sa buhay.
Unang-una, Panginoon, tapos asawa ko. Lahat ng kanila, ginagampanan ko para maging masaya po.
Kaya wag malumbay, kahit may problema, ito ang words of wisdom mula kay Aling Baby.
Wala akong iniisip na mag-ano lang. Okay lang sa akin kung may problema, dinadaan ko lang sa tawa-tawa.
Hmm?
<laughs> Wala.
<laughs> Yung tawa niya nakakahawa eh.
Oo, oo, wala. Kahit may problema ka, kahit wala kang pera, anuhin mo lang yung sarili mo. Parang may pera ka na rin.
Ako Maris, yung tanong mo kanina, nagpapasaya sa atin, syempre, syempre love life, pero L D R ng konti. At mga fellow kapuso natin, ano o sino naman ang nagpapasaya sa inyo at uh, gaano rin kahalaga sa inyo maging masaya, no? So i-tweet nyo yan sa amin, itag nyo yung unang hirit, dagdag nyo na rin uh, hashtag Street Hirit at tingnan natin yung mga entry ninyo. Ito ang Street Hirit mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Tinatayang aabot sa mahigit pitungpung probinsya ang maapektuhan ng El Nino sa susunod na tatlong buwan ayon sa Task Force El Nino. Sa ngayon, animnapu't pitong probinsya na raw ang apektado. Anim ang nasa state of calamity. Yan ang Bulalacao at Mansalay, San Oriental Mindoro, Looc, Magsaysay at San Jose sa Occidental Mindoro at Zamboanga City. Tumaas na rin ang mga kaso ng diarrhea sa Paluan, Occidental Mindoro dahil sa kakulangan ng malinis na tubig. Ayon sa Department of Agriculture, nasa one point seven five billion pesos na ang pinsala ng El Nino sa agrikultura.
Samantalang mas malawak na paghahatid ng pananghalian ang ihahatid ng It's Showtime na simula April six ay mapapanood na rin dito sa G M A seven.
Kasabayan ng Unkabogable birthday celebration ni Vice Ganda. Ang historic na contract signing sa unang balita ni Aubrey Carampel.
It's official, mga madlang kapuso. Isa na namang historic milestone on Philippine television ang nasaksihan sa pagitan ng Kapuso at Kapamilya Network sa grand contract signing sa mismong bakuran ng G M A. Dahil ang Kapamilya longest running noontime show na It's Showtime, mapapanood na hindi lang sa G T V, pati na rin sa G M A seven. Sa hanay ng Kapuso, pumirma sina G M A Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President and Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Junior, Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, at Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Dumalo rin ang chairman ng G M A Executive Committee na si Joel Marcelo G. Jimenez at iba pang executives.
The fact that we are holding this signing here, we don't need to say anything more about your being welcome in G M A.
There was this feeling of, uh, of a unique kind of happiness because of the sense of, of unity, gratitude, and happiness that we all felt when we were together. It is our pleasure. We are very proud, very happy to have It's Showtime on G M A.
Talagang um, let's expect more and more collaborations between G M A and A B S C B N kasi um, ipakita natin sa buong mundo yung galing ng Pilipino.
Sa panig naman ng Kapamilya, pumirma sina A B S C B N Chairman Mark L. Lopez, President and Chief Executive Officer Carlo L. Katigbak, Chief Operating Officer Cory V. Vidanes, at Group Chief Financial Officer Ricardo Tan.
In our thirty years working in A B S, we have never walked through your doors. And so thank you for this historic occasion.
Uh, we have so much, uh, gratitude for you all today. Thank you again for welcoming Showtime, this time both on G M A and G T V.
Asahan na raw ang isang pangmalakasang pananghalian sa special episode ng kauna-unahang pagpapalabas ng It's Showtime sa G M A Network sa April six, kasabay ng Unkabogable birthday celebration ni Vice Ganda. At abangan din daw ang pagdiriwang ng noontime show ng kanilang fifteenth anniversary.
My heart is full of joy and gratitude. Maraming salamat sa G M A. Grabe yung G M A. Iba. Yung fifteenth anniversary namin, syempre milestone yun, sa G M A mangyayari. Di ba kasi masaya naman lahat ng anniversaries, pero iba yung, yung, yung tenth, fifteenth, twentieth. Ina-anticipate nila yung fifteenth anniversary. So ito pala yung lalong magpapalaki ng fifteenth anniversary. Di ba nasa G M A kami? Sobrang laki.
We are humbled and grateful. Thank you very much.
We are a family of being able to reinvent. This is why we've been here going on fifteen years. Each year is a new chapter, and right now, this alone, not even this year, this moment is a new chapter. So for us, we'll be able to bring something new to the table in this new chapter of ours. All the time. Maaasahan ng madlang kapuso yan.
Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Kinilala ang ilang Kapuso personality sa nineteenth Lasallian Scholarum Awards ng De La Salle University, Manila. Outstanding Video Feature Story on Youth and Education ang The Atom Araullo Special Story ni Atom Araullo na Batas Bata. Ang dokumentaryong ito ay tungkol sa mga menor de edad na nasasangkot sa krimen. Kinilala namang Outstanding Media Personality si Kara David. Ang mga award ay ibinibigay sa mga journalist para sa kanilang mahuhusay na istorya na nakasentro sa edukasyon at kabataan.
Hopefully makatulong siya sa publiko at sa ating mga mambabatas para makagawa tayo ng mga magagandang batas at patakaran para sa kanila.
Kayo yung naging spark ng inspiration para sa akin. Tapos hanggang sa ngayon, um, this is a validation of our work.
Iga na sa Cambodia ngayon si Vice President Sara Duterte para sa kanyang tungkulin bilang presidente ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. At para sa detalye mula sa Cambodia, may unang balita live si Jonathan Andal. Jonathan.
Sustay, Igan, or magandang umaga mula rito sa Cambodia. six fifty-seven ngayon dito, isang oras na atrasado kumpara dyan sa Pilipinas. Dumating kagabi dito sa Cambodia si Vice President Sara Duterte. Narito siya bilang Council President ng SEAMEO o yung samahan ng mga Minister of Education sa Southeast Asia. Isa sa kanyang mga pakay ay alamin kung anong maitutulong ng SEAMEO sa sektor ng edukasyon dito sa Cambodia. Una sa aktibidad ni V P Sara ay courtesy call muna sa Deputy Prime Minister at Minister of Education o yung katumbas ng ating DepEd Secretary. Bibisitahin din niya ang SEAMEO Regional Center for Technical Education Development, maging ang ilang eskwelahan dito, ah, sa, ah, Cambodia. Speaking of education, nangangailangan ngayon ng mga Pilipinong guro dito sa Cambodia. Alam mo, Igan, mataas ang demand ng mga Fil- Filipino teachers dito sa Cambodia. Sa halos pitong libong O F W nga rito, eh, three-fourths ng mga bilang na yan ay mga teacher ayon mismo sa ating embahada. Ito po na ang unang balita mula dito sa Phnom Penh. Balik sa'yo, Igan.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.